Morning mga kabady. Nandito kami ngayon sa Padre Burgos. Kami ni Paring Dan, Paring Genesis. Ayan ah.
Woohoo! Ayos na, naka-uniform pala tayo.
Medyo maagap yung lakad namin mga kabady.
Team bait and wait.
Team wait and wait, yan oh. Nandun yung isa.
Naka-uniform pala tayo eh. <laughs> Ngayon lang ulit na kami rito ah.
Dito kami sa ano, sa Danlagan, Padre Burgos, Quezon. Ngayon lang nakaagap sa casting mga kabady. Salamat kay Paring Marlon. Mega love shout out sa iyo. Yan oh, hibas na hibas oh. Ngayon lang ako nakapunta ng ganito kahibas dito.
Ito na yung mga bagyo, hindi pa nababasa ng mga loob-loob yan.
Wala, ito butas na rin.
Yan, maagap tayo. Sana tayo maka, makahuli kahit papaano.
Hindi ko para
Nilagyan ko na po. Ewan ko lang kung butas pa rin.
Okay, mamaya mga kabady. Tayo ay lalakad muna.
tutunawin mo, tunaw na tunaw. Parang isang buwan.
No, wala na yung baboy dito.
Hina, hina pa eh.
Oo, talaga. Ngayon lang ako nakaano rito ng ganito kahibas.
Ano oras pare? Parang bumiyahe tayo.
Saan tayo si set up dito na?
Bumiyahe tayo isang oras, kalating oras ano?
Ha?
Lalagay kasi natin.
Kalating oras na bumiyahe.
Mabilis tayo. Bilis mo patakbo.
Isang oras? Ata?
Parang pa, gawa pare, luwak-luwak. Kung hindi luwak-luwak yun eh.
Nakakanaingit talaga ako sa inyong mga tricycle.
Kung ito nakakuha na pare ng Rusi, mura-mura. Magkano hulog lang ng Rusi? One.
Hindi na talaga kaya.
Ano pare?
Kaya na.
Ihi ka ba?
Ibuga mo na yan. Yo! Oh, tangina.
Ibas na ibas mga kabady. Oh. Grabe. Ganda pa. Ganda ng lakad natin na rin. Sana ay maganda rin ang huli.
Ganda yan. Ah, wala yung ano. Pare, tinanggal na yung ano dito. Inilipat yung ano, yung, yung tawag doon. Tawag tawag na yun pare.
Baklad.
Baklad. Meron dito baklad oh.
Tinanggal ano.
Tinanggal. Alam na, memory sa memory, dito ako nakapersonal eh.
Ang oras natin ay six.
Baklad ah.
six o'clock na mga kabady. Oh. Nag-almusal pa kami dun sa daan eh kanina. Ba, papasok dito. Gawa ng wala kami pa lahat-lahat almusal. Ang ganda oh. Whew. Yon mga kabady. Yan, lalarga na tayo. Spot na tayo. Lamig! Oh. Lamig. Spot na tayo mga kabady. Ano? Yan, ang lamig. five grams ang gamit natin na ordinary lure from J T Tackle. Yan, dami sa lungo ah.
Ayaw. Ito yun sa... Yun. Ang liit. Hinabol lang maliit mga kabady. <laughs> Ayan na. Unang isda, kulay itim. Napakawala natin. Hmm. Release. Yun, nalansa na. Yun, sumabit na. Ang babaw pala rito. Ang babaw. Grabe ang ba. Salungo mga kabady. Parang tinanim na palay. Grabe yung salungo dito. Parang tinanim na palay. Fish on mga kabady. Fish on oh. Ay, liit na naman. Yan, liit. Palit tayong lure.
One of our, ayan. Palit ko tayong isa sa pinaka-favorite kong lure. Two. <clears throat> Hipon. Sa favorite na lure ko yan mga kabady. Legendary sa akin yan. From J T Tackle. Sayang, strike. Pero parang maliit. Oh, strike. Strike mga kabady. Oh, strike oh. Malaki to. <clears throat> Yun. Nakadali rin ang isa. Honeycomb grouper. Nakaisa na tayo mga kabady. Walang kapalag-palag. Good size honeycomb grouper. Yan, nakadali si J T Tackle na ano, na yung mumurahin J T Tackle lang mga kabady. Walang palag ay. Ay, naku, delikado cellphone ah.
Fish on mga kabady. Ayan, nakadali na naman ulit tayo. Ay, itim. Hey. Maliit na naman. Wala natin. Mga kabady, ah, medyo umahon na tayo at lumalim na yung tubig mga kabady. Ito pa lang nadadali natin oh. Ayan. Puro honeycomb. Ilang piraso pa lang. Hagis ulit tayo ron sa tabihan lang. <clears throat> Ayan mga kabady, ang ganda ng ano rito. Spot. Kaso nga lang ay pataib na. Maliit na, ah, konti na yun na ano. Yun mga kabady, nagbangka kami ni paring Dan. Ayan oh, dami ng huli niya oh.
Harvest na.
Ang akin. Ah.
Parehas, parehas.
Ang akin to.
Tinig pa, nagtitiningan.
Ayan, ayan. <clears throat> Nasabitan na ako ng isa, nakapag-donate na. Ayan, bagong setup tayo.
Set, set.
Ay, sayang. Lakas. Tatagay na yung mga yun doon. Medyo malalim na kasi mga kabady, kaya kami nagbangka ni paring Dan. Pero parang parang mababaw pare oh.
Ano mababaw? Parang Pero malalim pare yan.
Eh.
<laughs> Tampos tayo dyan.
Kala mo lang malalim, mababaw.
Tampos tayo dyan. Maganda pa nga ito na spot natin ito kung tapat natin, no? Tapat sana spot ito. Natapatan naman natin.
five is to one ang labanan eh. five is to one eh.
<laughs> Lugi sa labang pare.
Lugi sa labanan eh. Kasi naglalambat si tata. Yun. Ayun, sayang. At ganun, binarang binabangga lang yung lure ko mga kabady ah. five grams kaya ako.
Magaan.
Ha?
Magaan.
Magaan masyado no?
Medyo pa ka pa. Agad Tangal mga nabili ko mga dikulay. Ah, langyaya, puro laman, bulitas.
Yun yung four, four grams lang yun.
Pero saan? Lalo pag may hangin, nasa mga bato.
Ah, si parin Dan, oh. Fish on.
Fish on. <laughs> Dinadahan-dahan ko lang eh.
six to one, six, six, ay, ah, nakakaanim na siya.
Kapito na ito, wari ito.
Ah, papito, ako isa pa lang eh. Honeycomb na naman, ang laki. Honeycomb, ayan, oh, pare. Yun mga kabady, nakadali tayo honeycomb grouper, oh. Yun. Replika ito ng Tandol lure. Ang ating, ang ating lure. Marami na ulit tubig, pare. Ay, alam ko na pare, ilawit natin paa natin. Ako. Para hindi tayo umano agad. Lumayo. Ganun nga pala yung mga nag-ano, ano. Bakit pare? Yo, pisyon si paring Dan.
Yan.
Hindi ko mabidyohan. Liit.
Sabi ko. Video.
Ang lalakas ng honeycomb dito, ano?
Wala sumibad.
Ha?
Ang dala sumibad.
Ah. Uy, nakakatatlo na ako pare.
Ganito na yan.
Isa. Makadal.
Puro sa market.
Yun, fish on. Lakas mga kabady, oh.
Alto, alto.
Aba. Aba, aba, aba. Nakagiri eh, honeycomb mo.
Lalagay, inano pa sa bato yan. Pag
Laki oh, mga kabady, oh. Yari.
natali na mo itong bakla. Multong.
Aray. Sakit. Nadali ng multong hipon. Ni Tandol Fishing.
Ang layo na ba natin yun?
Oo nga, no.
Kaya mo, hindi na naalis ano. Kaya na pa natin. Yun.
Aba, lakas. Lakas pa rin dan, oh. Oh.
Dumali din.
Yun, honeycomb din, oh.
Dumali din.
Ooh! Ooh! Honeycomb grouper. Maganda pala yun, ah. Oh, hindi naman kailangan eh.
Ay, lang naman. Dumali lang.
Tahipon ano.
Ay, yung patay. Uy, hindi na.
Buhay na, ganun din naman ay. Konti lang ang diferensya eh. Yun. Yo, puta lakas mga kabady, oh. Ba? Ah. <laughs> Dito na sa malapit.
Oo, sasayang.
Naka, kailan agad ako dun eh. Oh.
Huwag mo na pare.
Sayang yung malaking itim na yun ah.
Ay, itong lumiko.
Hirap pag hindi sanay sa bangkay, ano.
Itong lumiko. Oh, pare.
Ayan pare.
Huwag mo yung
Ngayon ko lang are.
Pare, magpasyaguan ko. Saan tayo pupunta nito? Ay, pwede. Ayun. Pwede ko lang pala. Oo. Oo.
Saan na ba yung ano? Ang bilis ah. Parindan.
Para mabilis, mabilis mapuno. Mabilis mapuno yung ating tubig. <laughs> Oh, wala ako, kababanlaw ko lang eh.
Meron na ulit.
Kababanlaw lang daw. Nako, pinahiram ng biwa, sumabit. Lusong-lusong yung loob. <laughs> Basa ulit. Sabi tang ina pare. Pagkaliligo ko lang eh.
Ay, ayun, putang na.
Pinasabit na naman
Nasibadan din. Ang lakas oh, pare.
Pare.
Ano ba? Hindi na ba?
Kakatanggal na pare. <laughs> Oh, napasok yung tubig. <laughs> Ah. Sila naman, sila naman.
Eh, punta kami!
Kayo naman pare. Ha? Wala. Ako lang nasabit. Pinabayaan ko yung lure.
Ay, istoryahan muna eh.
Kaistoryahan, istorya eh. Ha?
Wala kayo, may bata pa.
<laughs>
Ang tabat.
Oh.
Ba, dami! Dami po, ano pala?
Hindi yung banak.
Pare, pare.
Walang pamundo yan.
Mayroon.
Hindi mo muna.
Nagpapauli-uli na kami.
Pare,
Pare, pare.
dito ko lang nalaman, si Nemski pala ito.
Ay, si Nemski ba yan?
Oo.
Hindi nga.
Oo nga. Kagrupo pala natin sa Baking Street. Ay, alam naman pala yung alam naman pala yung usapan eh.
Yun.
Ah. Hanggang nauna lang pala tayo, tapos susunod sila.
Ah, hindi mo kasi sabi sa atin.
Sabi nga lang.
Master, ikaw pala si Nemski? <laughs>
Na pare.
Pare Jen. Tama na pare. Ako mabutas.
Pare, uwi na muna natin ito. Meron tayong bangka.
Pare.
Sarado na natin dahil.
Ang lalaki na, lalakas ng sibad ng honeycomb doon.
Uwi na pare. Oh. Kayo na limang piraso eh.
Mga kabady, yan ang huli ko.
Yung limang piraso kanina eh. <laughs> Nagbangka kami. Ang dami nga doon.
Ah, lalo na kung pupunta pa kayo sa kabilang baklad, pare. Mas malalaki. Ganito ang mga honeycomb doon, no?
Buhangin doon.
Hindi, doon sa part na doon. Hindi kayo pumasok doon sa may baklad, eh.
Oh, harvest na pala pare Genesis eh.
Ang dami ko namang lure na ano. Apat.
Bah, yo.
Dalawang jig.
Okay. Ikaw ba yun ni Marvin, oh?
Hindi. Ah, Marvin.
Marvin Dacera ba? Apelyido ni Marvin.
Oo.
Ito wala yung sinasabi niya sa akin. Bahay ko yun doon ah.
<laughs> Taga doon ka ba sana?
Wala maya.
Ah.
Sarap.
Sarap.
Pare, oh.
Woo!
Nakakadali ako Jack Daniel. <laughs>
Manuel. Nakatikim din.
Dan.
Dan.
Pare.
Cheers, Jack Daniel.
Na, nandun ako sa ano, sa silip-silip lang ako doon sa group chat.
Amaya ka pala sa Amaya. Hmm.
<laughs>
<laughs>
Sila yung, yung ano nila.
Kasi nag-iinom kami lagi na ni Marvin, sabi niya,
Sabi nga,
Wow.
may bayaw ako na ano eh, nagpi-fishing.
sabi ni pare niyo, sabi pare niyo, eh.
Ano daw?
Kompleto daw silang dala eh.
Ah, uh, ano sabi niya?
Oo nga.
Nagbablog.
Oo. Taga Mauban kayo, di ba?
Hindi ah, kasi. Hindi.
Saan ba?
Timonan ako.
Ah, ate mo na.
Pare, vlog mo no.
Ano mga kuha din.
Ang ating ano.
Ayan. Ayan, nabukas ang camera ko. Ako.
Yeah.
Shout out, Master.
Eh. Master Nemski, siya pala yun. <laughs> Hindi namin
Sabi ko,
Sinabi ko nga.
nakilala eh.
gusto makita personal si Master Kram Budz.
<laughs>
Jack Daniel!
Yeah. Fishing, fishing ano to. <laughs> Fishing banding yan ah, dito sa ano.
Ay, mas maganda sana pala kung tayo nag- nag-usap-usap kagabi. Ano? Mas maganda sana, may mga dala ko ano, ano.
Oo.
Nasaan yung huli mo kanina pre, na malaki?
Isusurprise nga, nga daw kayo na yan.
Nadali na?
Ayun na, kinain na.
Surprise nga kami, pagkarating namin doon kanina.
Yan, nada.
Eh,
Mas maganda pag hindi inaasahan.
Uh, <laughs> biglaan.
Tuloy.
Ayan yung huli ni Master Yo kanina.
Natutuloy.
Oh, eh.
Ang gulat ko eh.
Ah, bilog na bilog ah.
nauna pa sa atin. <laughs>
Hindi, kumain tayo eh.
Ah, malaki nga rin ano.
Ibig sabihin ng pagdating namin, na parking pa lang kayo.
Hmm, kararating lang din namin.
Ah, tama. Na, hindi nyo, hindi nyo kami
Nahanap nga namin kayo, oh, wala pa sila.
Ay di, nakain kami doon sa meno.
nakita, nakain, nakain.
Hindi, baka nauna sila sa atin.
Hindi.
Hindi no.
Nakain tayo.
Wala naman lumiliko yung kotse eh.
Oo nga, sabay, wala nga. Truck lang nakita ko pumasok eh.
Ay, hindi ko alam.
Mga siguro mga...
Tapos kumain pa kayo. Mabilis lang ba kayo?
Yun mga kabady, uwi na kami.
Naman kami.
Yan, eh, sila Master Nemski, eh, no.
Sige.
Ayun.
Kasi ma gusto ko pakinggan yung ano eh, your man.
Paring yun, nakakotse sila. Kami nakatricycle lang, ayan oh.
Bakit kami po ang pa-champion ng Agdangan Anglers?
Ayan mga kabady oh.
Nag-uwi na nag-uwi. <laughs>
Uwi na kami, tapos na kami fishing adventure and banding.
Tara pre, tara tayo sa bahay. Tara pre, tara.
Yan. Nandito yung huli namin mga kabady oh.
Hindi natin kaya, mas mabilis sa atin yan.
Lalaki ng Master, una na kami.
<laughs>
Yan, huli ko. Okay mga kabady. Mega love shoutout sa buong Quezon Anglers Club, Quezon Mangrove Anglers Club. Sa mga followers natin, kay Phelps Vlog. Yan, hanggang dito na lang mga kabady. Bye bye.